Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ruel Bulalake, shoutout kay Lisa Paulite.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ayon sa plano ko, magpahinga muna tayo sa syudad at bumili ng tuyong pagkain at iba pang spare parts. Magsimula tayo sa ibang kalsada at lampasan ang pulang lupa. Ito rin ang perpektong paraan para sa karamihan ng mga tao na makapasok sa sentro ng pamilya ng demonyo mula ngayon, ngunit ito ay malayo. Sabi ng matanda. Ibinalik ni Aaron ang kanyang mga mata at nagtanong, gaano katagal ang daang ito para makalampas sa lupain ng pulang lupa? Mga 20 araw, halos isang buwan. Paano kung dumaan ka sa lupain ng pulang lupa? Mga 2 o 3 araw. Isang buong halos 10 beses na puwang. Nang marinig ito ng Pangolin, hindi niya napigil ang sumimangot, 3,000. Kung normal na daan, mahigit 20 araw. Natatakot ako na hindi ito mabuti para sa atin. Tumango si Aaron. Kapag nagrally ang kabilang partido at naabutan sa napakahabang kalsada, halatang magpapahirap lang ito sa kanilang sitwasyon sa oras na iyon. Pangalawa, magkakaroon ng mas mahabang panaginip sa gabi. Magiging iba sa loob ng 2 o 3 araw. Kung ang selyo ng lupa sa iyong katawan ay maaari pa ring selyuhan, ito ay natural na isang magandang bagay. Kung hindi, maaari kang dumaikit dito ng 2 beses sa isang pagkakataon sa pamamagitan ng pag-asa sa isda at Zia Wei. Ngunit kung sa ika-20, sa sandaling magkaroon ng higit pang mga pangarap at mas maraming oras ng pagdurugo para kay Zia Wei, ano ang dapat kong gawin? Hindi siya blood cow. Kahit dugong baka ay natatakot na kainin at mamatay sa oras na iyon. Sa makatuwid, walang pagpipilian ang Aaron. Ang mga taong iyon ay nakakalat sa amin ngayon, na talagang ang pinakamahusay na oras para sa amin upang makatakas. Sumimangot si Aaron. At saka, alam naman natin na napakalakas ng Red Earth. Kumbaga, alam din ng mga yon na hindi nila maisip kung saan tayo naglalakas loob. Sabi ng Pangolin. Tumango si Zia Wei, oo, at nakagawa lang kami ng isang sorpresa ng harapang tagumpay. Hindi nila inaasahan na patuloy kaming gagawa ng sorpresang paglipat sa isang mapanganib na lugar para mag-shortcut.
Dahil dito, biglang nawala ang pananabik ni Zia Wei at labis siyang nag-alala, gayunpaman, ang pulang lupa ay talagang kakilakilabot ayon sa kanyang kapatid. Kahit na hindi dumating ang mga humahabol, natatakot ako. Nagkatinginan ang tatlo, iba at hindi natuloy. Pagkatapos ay makikita lamang nila kung ano ang plano ng Aaron. Ngumiti si Hansani, walang katapusang pagwawasto, direkta sa lupain ng pulang lupa. Akala niya lang nakapagdesisyon na siya. Pagkatapos ay tumingin si Aaron sa matanda, ikaw naman, matanda, kung ayaw mong sumama sa amin, bibigyan kita ng ginto at pilak. Pumunta ka sa lungsod upang makipagpalitan ng lupa at bumili ng mga katulong. Siyempre, ang mungkahi ko ay pumunta pa. Total nakita naman ng mga yon ang itsura mo. Natatakot ako. Ang Aaron ay gumagamit ng maliit na itim na patpat para maging ulap para takpan ang tatlong tao noon. Ang layunin niya ay isaalang-alang ito. Nais niyang magbago ang mukha ng matanda at mabuhay at magtrabaho muli pagkatapos niyang ligtas. Pero hindi ko alam na ganoon pala kalakas ang mga taong iyon. Ang Aaron ay talagang walang pagpipilian kundi ang hilahin pabalik ang maliit na itim na patpat upang tumulong na labanan. Sinabi ko ba mula simula hanggang wakas na dito ako titira? Walang choice ang matanda kundi ngumiti ng mapait, bagamat nakatira ako sa napakasno na lugar, madalas akong nagdadala ng isda dito para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Maraming mga tao dito ay hindi nagsasabi na kilala nila ako, ngunit hindi bababa sa ako ay mukhang pamilyar. Ang taong ito ay maaaring maging mahirap, ngunit kung ikaw ay mas mayaman kaysa sa kanila sa isang gabi, ang vanity ay magdudulot ng kaguluhan. Ang puso ng mga tao ang pinakamapanganib. Natatakot ako na ako ang magkaroon ng pera at hindi ang buhay. Kaya, sa halip na ito, mas mabuting humanap ng bagong lugar at gumawa ng bagong simula. Tumango si Aaron at dinama ang sinabi ng matanda. Noong siya ay hindi hihigit sa isang basurang manugang sa pamilya Su, hindi siya kasama at pinahiya ng lahat ng uri, ngunit malayo siya sa pagiging mabangis nang salakayin siya ng pamilyang Su pagkatapos niyang umunlad. Ito ang dahilan kung bakit siya ay nakasanayan na yurakan ka sa ilalim ng kanyang mga paa. Kung bigla kang tumayo sa kanya, mas malala ang mga masasamang tao. Maging ang mabubuting tao ay hindi maiiwasang magseselos at maging masama. Anong ibig mong sabihin? Tumingin si Aaron kay Zia Wei at Pangolin. Walang pakialam na nagtaas ng kamay si Pangolin, huwag mo akong tanungin. Opinyon ko ito. Paano ako tatutol sa sarili ko? Tumango si Zia Wei, kung saan pupunta si Kuya Aaron, pupunta ako. Well, then don't stop here. Simulan na natin agad. Ang mga salita ni Aaron ay nahulog, at ang buong lalaki ay mapalad.
Hindi na siya nagtagal. Direkta niyang dinala ang tatlong tao para mabilis na kumilos patungo sa pulang lupa sa harapan niya. Sa oras na ito, sa pulang lupa, si Yin Chi ay nababalot ng banayad na pulang buhangin, ang lahat ay wala, tanging hindi mabilang na mga natuyong buto ang nagpatuloy. Isang bugso ng hangin ang umihip. Bagamat ito ay tahimik, ito ay malayong mas malamig kaysa sa mga multong umiiyak at mga lobo na umaangal. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Wala akong nakikitang panganib. Matapos lumipad sa pulang lupa, makalipas ang ilang oras, unti-unting niluwagan ng apat ang kanilang pagbabantay mula sa unang sandali. Ang nakapalibot na kalupaan ay tuloy-tuloy. Bagamat walang kabundukan, para itong disyerto. Ngunit sa kabutihang palad, maliban sa ilang mga buto na tumutulo sa lahat ng paraan, ang lahat ay tila normal. Bumagsak ang mga salita ni Pangolin, ngunit hindi nag-usap ang matanda at si Zia Wei, ngunit halos pareho sila ng ideya sa kanya. Bagamat narinig nila ang masamang hangarin ng pulang lupa, hindi pa sila nakakatapak dito. Naturally, wala silang paraan upang malaman ang sitwasyon dito. Huwag kang maging masaya ng maaga. Mapait na ngumiti si Aaron, pagkatapos ay bumilis at nagmadaling mas mabilis patungo sa harapan. Bagamat niluwagan nila ang kanilang pagbabantay, wala ito kay Han Sanchen mula simula hanggang wakas. Ang kanyang banal na kamalayan ay nasa paligid. Sa kasalukuyan, nakita niya ang sitwasyon sa hinaharap. Nang muling bumagal ang Aaron, ang tatlong tao ay bobo. Anong kalokohan ito? Ang isang mataas na pader tulad ng Great Wall ay tumatakbo sa mata ng lahat. Ang pader ay hindi tungkol sa lapad. Ang pader ay mataas at matayog sa mga ulap nang hindi nakikita ang tuktok nito. Ito ay tulad ng isang natural na moat, nakatayo sa harap ng isang linya ng apat na tao. Ang hitsura ng mataas na pader ay parang isang tumpok ng malalaking bato, ngunit walang agwat sa pagitan ng mga bato, ngunit ito ay mas katulad ng isang laryo. Sa gitna, may malaking puwang, tulad ng gate ng lungsod. Sinasabi ng intuit ayon sa Aaron na hindi madali dito. Tingnan mo, Kuya Aaron. Sa oras na ito, pinagpag ni Zia Wei ang kanyang daliri sa harap at gulat na tumingin sa gate ng lungsod. Pagtingin ko sa kanyang direksyon, nakita ko na mga 100 metro sa harap ng tarangkahan ng lungsod, isang babae ang nakaskwat sa sulok ng isang mababang burol, hila-hila ang isang malaking mahabang kahoy na kahon sa tabi niya, nakaskwat at nakaluhod doon, na para bang siya ay namamatay. Mag-ingat sa panloloko, nagmamadaling pinaalala ng matanda si Aaron. Tumango si Aaron. Hindi niya kailangan na paalalahanan siya ng matanda. Alam din ni Aaron na dapat may demonyo kapag nangyari ang mga bagay-bagay.
Pagkatapos maglakad ng napakaraming oras, huwag magsalita tungkol sa mga tao sa lahat ng paraan. Kahit na ang isang buhay na nilalang ay hindi makita kahit isang bat ng damo. Nagkataong pagdating namin sa ganitong klaseng bayanita, may nakita kaming babaeng nakasquat at nakaluhod doon. Hindi pa ba sapat na kakaiba? Saan siya galing? Saan ka pupunta? Ngumiti si Aaron at lumipad pababa kasama ang tatlo sa lupa. Gayunpaman, ang Aaron ay hindi nahulog sa tabi niya, ngunit sadyang nahulog mga 10-10 metro sa likod ng kanyang landas, at pagkatapos ay lumakad ng dahan-dahan patungo sa gate ng lungsod. Sa lahat ng paraan, hindi nakita ni Aaron ang babae, ngunit diretso lang ang tingin. Aaron ay ganito, si Zia Wei at ang iba pang mga tao ay natural na sumusunod. Bagaman, ang babae ay tumingin sa kanila ng may awa mula simula hanggang wakas. Maya-maya ay palapit na ng palapit ang apat sa pila sa babae. Lalong naging sabik at apurahan ang mga mata ng babae na tumingin sa apat. Kahit ilang metro na ang kaharap niya sa katawan ay hindi niya maiwasang kumaway sa apat. Gayunpaman, hindi pa rin pinansin ni Aaron at ng iba pa. Nakita nilang dumaan ang apat na tao sa harap nila at naglakad hanggang sa harapan. Sa sandaling ito, ang babae ay tila nag-ipon ng lakas ng loob at naubos ang kanyang lakas. Agad siyang tumawag, "Tulungan mo ako, tulungan mo ako." Hindi malalim ang ginawa ni Zia Wei. Hindi siya kasing steady ng Aaron. Nang marinig niya ang babaeng humihingi ng tulong, mabilis siyang tumangala at tumingin sa Aaron. "Kuya Aaron, humihingi siya ng tulong." Napangiti ng mapait si Aaron sa kanyang puso. Hindi siya bingi. Paanong hindi niya narinig ang sinabi ng babae? Masyadong mabait pa rin si Zia Wei. "Kuya Aaron, hindi ba talaga natin siya pinapansin?" Nang hindi sumagot si Aaron, hinimok ni Zia Wei. Hindi pa rin nakaimik ang Aaron, ngunit pinabilis ang takbo ng DPRK. Bagamat nababalisa si Zia Wei, wala siyang ibang pagpipilian kundi sundin ng mabuti ang Aaron. Hindi nagtagal, palayo ng palayo ang isang linya ng apat. Nang makita ito, nataranta ang babae. Hindi alintana ang dagwang sugat sa kanyang binti, wala siyang pakialam sa asol at lila sa kanyang katawan. Puwersa siyang bumangon na parang ayaw na niya sa buhay niya at hinabol si Aaron at iba pa. Gayunpaman, maaaring nasaktan siya ng labis. Siya ay nahulog sa lupa ng walang lakas sa sandaling siya ay magkasama, ngunit siya ay nakatikom pa rin ang kanyang mga ngipin at umakyat ng malakas. Sa kanyang bibig, sumigaw siya sa likod ng apat na tao, "Please help me. I can give you these things." With that, buong lakas niyang hinayla ang kahoy na box sa likod niya, at may kakaibang tunog na lumabas sa wooden box.
Storytelling Channel sa YouTube.
Kakaiba ang tunog. Mukhang naglalaman ito ng ilang metal, ngunit hindi ito masyadong katulad.
Ito ay tulad ng isang bagay na may parehong malambot at matigas, ngunit ito ay naiiba kapag nakikinig ka ng mabuti. Sa oras na ito, bahagyang huminto ang Aaron. Tulungan mo ako, tulungan mo ako. Nang makita ng babae si Aaron at ang iba pa ay huminto, lumiwanag ang kanyang mga mata at hindi na siya makapaghintay na magpatuloy. Talaga, hangga't handa kayong apat na iligtas ako, ibibigay ko sa inyo ang lahat ng ito, bagay. Dahil doon, hinayla niya ng husto ang kanyang kahoy na kahon para mapalapit ito sa kanyang sarili. Si Aaron ay malumanay na ngumiti at tumalikod, ngunit ang kanyang mukha ay bumalik sa kalmado. Sumulyap sa babae, nasa 28 o 9 na siya. Noong medyo mature na siya, she looked exquisite. Bagamat hindi maputi ang kanyang balat, ang kanyang balat na kulay trigo ay nagbigay sa kanya ng ligaw na kagandahan. Nakasuot siya ng damit, ngunit ang labas ay punit-punit, ang kanyang mga braso ay ganap na nakalabas, at maging ang kanyang mabangong balikat ay walang alinlangan na nakalabas na dahilan para sa kanyang damit na tila nakasuot ng t-shirt. Ang ibabang bahagi ng tiyan ay patag, at kahit na ang ilang mga kalamnan ay mahina, na nagpapakita ng isang magandang linya ng vest. Ang pantalon ng ibabang bahagi ng katawan ay medyo nasira din, na nagpapakita ng kanyang simetriko at payat na mga binti. Ang babaeng ito, hindi banggitin ang lugar kung saan ang mga ibon ay walang tae, ay ganap na simetriko, kahit na sa mundo ng Bafang Central Plains na may maraming magagandang babae. Sinong lalaki ang hindi gagalaw kapag nakita siya? Lalo na sa ilalim ng kanyang ligaw na hitsura, siya ay nakatingin sa iyo na may nakakaawang mga mata. Natatakot ako na karamihan sa mga lalaki ay nahulog sa lugar kapag nakita nila siya. Hindi bababasa, ang panggalan sa malapit ay nakakita ng tuwid. Ngunit si Aaron, na matagal nang nakasanayan na makakita ng lahat ng uri ng magagaling na dilag, at may puso na panatilihin ang isang tao, ay hindi man lang naaakit sa kanya, ngunit tinitingnan siya ng mas mapagbantay. Sabihin mo sa akin. Tumingin si Aaron sa kanya, ngunit ang natitirang liwanag sa sulok ng kanyang mga mata ay tahimik na nakamasid sa lahat ng dako. Sabihin, natigilan ang babae, ngunit sa sumunod na segundo ay agad niya itong naaninag at sinabing, gusto kong gugulin ang pulang lupaing ito kasama ang aking kapatid at isang grupo ng mga kaibigan at pumunta sa gitnang lungsod ng pamilya ng demonyo upang ilang mga transaksyon, ngunit hindi ko alam na pagpasok ko, bigla akong nakatagpo ng isang grupo ng mga masasamang tao. Ang mga taong iyon ay nag-drill out sa lupa. Ang aking kapatid na lalaki at ang iba pa ay hindi nakalarawan. Sila ay namatay at nasugatan sa lalong madaling panahon. Para sa aking kaligtasan, ang aking kapatid at ilang mga kaibigan ay nagsumikap na ilabas ako sa enclosure, habang sila, sa pagsasalita nito, ang babae ay napaluha, halatang inaalala ang malungkot na nakaraan. Kaya kinuha ko yung binigay sa akin ng kapatid ko at tumakas hanggang dito, pero napagod talaga ako.
At saka, nasaktan ako sa sneak attack kanina, ako. Please, maawa ka at iligtas mo ako. Dahil doon, agad niyang binuksan ang kahon. Sa oras na iyon, sa sandaling mabuksan ang kahon, ang lahat ng uri ng kumikinang na gintong paninda ay dumating. Sa tabi ng gintong paninda, mayroong lahat ng uri ng mamahaling tableta at bihirang pagkain. Ang mga taong nakakita nito ay nagniningning sa lugar. Hindi bababa sa pangolin sa oras na ito, kung hindi ito napigilan ng Aaron na may hindi nakikitang kapangyarihan, natatakot ako na ito ay dumaan ng walang malay. Basta handa kang tulungan ako, ibibigay ko sa iyo ang mga bagay na ito. Okay, magsasalita na sana si Aaron, ang pangolin, na limitado ng hindi nakikitang kapangyarihan, ay nagmamadali, shit, promise, anyway, we're on our way, look at all kinds of treasures in that box. Bago siya matapos, tinignan siya ni Aaron ng mahina, ang mga kalakal ay hindi nang ahas na magpatuloy, kinailangan niyang isara ang kanyang bibig at piniling isara ang kanyang boses, gayunpaman, ang pag-ihi ng mga kalakal ay malinaw na hindi natapos, nang lingunin ni Aaron ang babae, muli siyang bumulong, ayon sa akin, matandang Han, masyado kang nag-aalala, babae lang yan, kahit masama ang iniisip niya, matatakot ba tayo sa kanya, natatakot ako na hindi siya magnakaw ng manok at kainin ng Pangolin lolo, tila may naiisip na kahanga-hanga si Pangolin, at sumili pa sa kanyang mukha ang isang hindi maipaliwanag na ngiti, ngunit sa oras na ito, biglang tumalikod si Aaron, hindi pinansin ang babae at pumunta sa gate ng lungsod, nag-iwan lamang ng malamig na salita, go, Pangolin. Tatlong tao biglang napurol, anong ibig mong sabihin?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!